Alex dahil sa buhok niya, sa contact lens niya.
Dahil, at saka, inagaw kasi ni Alex yung boyfriend mo.
Inagaw niya si Gio sa'yo.
Game.
Ah, si Gio?
Game na!
Oh gosh! Kayong dalawa lang, pwede walang.
Pachichismisin ko kayo. You know, friends, yung katabi ko dito, kukulot-kulot pa pag ganun.
Umalis ka dyan, Mika.
Sulutera naman. Walang iya yung boyfriend ko inagaw, sulutera, hindi tiwala sa ganda niya. Pero okay lang, tiwala ako sa ganda ko. Ako ang pipiliin ni Gio. Feeling mo ikaw? Iiyak-iyak ka pa dyan. If I know, pampatak mo lang yan.
Ayan, Gio!
Ayan o. Gusto mo? Sige, landi-landiin mo. Sige, Gio! Come here! Ako ba sinasabihan mo ng ulol? Tingnan mo! O sige. Sabihin niyo, sino mas mukhang ulol sa akin? Sige, ano? Ayan o. Oh. Ayan, Gio, lumapit ka dito.
Pinagganyan niya yung tsura nung pinag-aaway.
Ayan ba? Ayan ba ang pinagmamalaki ko? Mali! Hindi pala siya ulol. Siya. Wait, umaga pa.
Oh, next, next, next.